We're back at the show. Kasama ho natin si Mikee Quintos. Huwag niyo pong kalilimutan ang Lutong Bahay. That's 5:45 every day.
PM, Mondays to Fridays. Yes, every day.
GTV. Okay.
Yes!
Talk or taste? May magbibigay ho kami ng katanungan. Kung gusto sagutin ni Mikee, ay sasagutin niya. Pag hindi, eh merong mga pagkain dito na kanyang titikman. Let's go to the first question.
Okay.
Mike, magbigay ng pangalan ng isang artista na hinding-hindi mo iimbitahang kumain sa bahay mo. Would you like to answer this question or gusto mong tikman ang hot sauce na ito na alam kong...
Dapat, Tito Boy, parang kitchen interrogate sa Lutong Bahay.
Aha. Okay.
Pag sinagot ko, ikaw yung kakain.
Hala.
Ganun kasi. Kasi pag sinagot ng guest ko, ako yung kumakain.
Aha. Ay, hindi naman ako hihindi. Sige. <laughs>
Okay.
Alam nyo, sandali. Parang, okay.
Okay.
Sige, okay.
Okay.
<laughs> May mga sorpresa ang buhay.
So, ang sagot ko sa tanong na yan, I think ang hindi ko iimbitahan na kumain sa bahay ko ay si Miss Jaclyn Jose.
Okay. Aha.
Da, ba't ko siya iimbitahin? Matakot pa ako, di ba? Oh, magbulto sa akin yun dun. Oh.
Hindi, baka naman pwede akong humirit.
Oh.
Dapat buhay.
Ay, wala na! Nasagot ko na!
<laughs> Dapat buhay.
Nasagot ko na!
<laughs> Dapat buhay.
<laughs> Technically, okay, nasagot ko, Tito!
Ready na ako. Oo. Dapat buhay.
<laughs>
Dahil ang sagot mo ay, wala ito sa usapan natin. <laughs>
Wala yun sa rules! <laughs> Tito Boy.
Alam nyo? Hindi ako ready dito, ha?
<laughs> Tubig! Tubig! Wala bang gatas? <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Okay.
Not on the spot.
Hindi, okay lang.
Okay, okay.
Next.
<laughs>
Grabe ito.
Oh.
Pasintabi kay Paul, inamin ni Kelvin Miranda na na-in love siya sa'yo noong magkasama kayo sa The Lost Recipe.
Okay. Okay.
Nagka-feelings ka rin ba noon kay Kelvin? Oo, hindi. Naku, mata ng salmon ang kakainin.
Kakainin ko na lang po. <laughs> Sorry, Tito.
<laughs> Ako, masarap yan sa akin eh.
Okay, okay.
Oo, I like that.
Really? Hindi ko pa po ito natitikman.
I really like that.
Pwede ba talaga ito kainin?
<laughs> Oo, sarap yan.
Cheers! Mga kapitbahay, kain po!
Hanggang ngayon,
Masarap nga.
masarap yan.
Parang yung taba ng bangus sa gitna.
Yes, ang sarap.
Masarap.
Pero ang anghang talaga.
Tito, <laughs> sorry!
<laughs> Okay, next.
Thank you po. Oh.
Okay. Sabi mo, maseloso si Paul kesa sa'yo.
Yeah.
Pangalanan mo ang artistang pinagselosa ni Paul.
Ano pong kakainin niyo pag sinagot ko?
<laughs> Barley.
Barley. Eh di yung minention niyo po before this question. Okay!
<laughs> Si Kelvin Miranda. Ibig sabihin, ako'y iinom ng barley.
<laughs> Sorry, babe. I love you. Don't be Oh my gosh, magagalit yun.
Alam nyo, ayoko na ng game na... Ako naman, ayoko na ng game na ito. <laughs>
Ayoko na! Di ba?